Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. Pilipinas tinawag na bayani ang mga Chinese sailors, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Sa kabila ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dahil sa alitan sa teritoryo sa West Philippine Sea, kinilala ng Philippine Coast Guard ang kabayanihan ng karamihan sa mga Chinese crew ng isang dayuhang barko noong linggo.
So, Captain, on behalf of the Philippine Coast Guard, we would like to thank you for the heroism that you have done to the 16 crew of MV King Rich.
Yeah.
So with that, our Commandant, Coast Guard Admiral Ronnie Gil Gavan, would like to give a certificate of recognition to the officers and crew of MV Sheng An.
Yeah.
I'm going to read the citation. It says, for acts of heroism during the successful search and rescue MT King Rich with 16 crew on the 18th day, 15 5200 Hotel, November 2023, at more or less 81 nautical miles west-northwest of Badok Island, Ilocos Norte waters. Through their efforts, coordination, and teamwork, all 16 crew of MT King Rich were rescued safe and sound. Imbued with deep sense of commitment and determination and selfless act of kindness, the MV Sheng An officers and crew has shown exemplary service that is truly worthy of recognition. Given this 19th day of November 2023 at Subic Port, Subic, Zambales. Thank you very much.
Thank you, sir.
We are very grateful. So,
Dumating dito ang MV Sheng An, isang cargo vessel na may bandila ng Hong Kong, kasama ang 16 na nasagip na dayuhang tripulante ng isang chemical tanker, na nagkaroon ng problema sa makina noong November 18 sa Badok Island sa Ilocos Norte. Ayon kay cargo ship Captain Zhang Xia, siya at ang kanyang 17 tripulante ay patungo sana sa Subic Bay nang makatanggap siya ng mensahe sa radyo mula sa distressed chemical tanker na Mount King Rich na humihingi ng rescue. Sinabi ni Zhang sa PCG na lahat ng 16 na tripulante ng Mount King Rich ay aalis na sa barko dahil baha na ang engine room. Agad na isinaaktibo ni Zhang ang mga pamamaraang pang-emergency upang iligtas ang mga tripulante ng tanker na may flag ng Sierra Leone, at inabisuhan ang Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng satellite phone. Nang dumating ang barko ng Hong Kong malapit sa target na lokasyon, sakay pa rin ang crew ng distressed tanker. Sinabi ni Zhang na agad na sumakay sa mga life raft ang mga tripulante ng chemical tanker nang makitang may darating na tulong.
Sa usapang depensa naman ay balak nang ilipat ng ating gobyerno ang paghawak sa insurgency sa kamay ng Philippine National Police, dahil mag-focus ang militar sa external defense at mga banta sa Pilipinas. Alinsunod sa paglipat ng focus nito sa external defense, dapat ipasa ng Armed Forces of the Philippines ang cudgel sa pagharap sa insurhensya sa Philippine National Police. Iminungkahi ito ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senate Plenary Deliberations ng panukalang 233 billion pesos budget ng DND.
Philippine Army has been allocated around 121 billion pesos next year. Philippine Air Force, 44.7 billion pesos, and Philippine Navy, 40.9 billion pesos. Eh kung currently po, nagfo-focus tayo sa external defense, so kasama na nga po yung depensa natin sa ating pambansang interes sa West Philippine Sea at sa kalakihan pa na ating exclusive economic zone, anong mga aspeto ng budget na ito ay sumasalamin sa pag-shift sa ating mga prioridad?
Well, we expect, no, as of now, yung ating capabilities ay, sabi mo nga, yung configuration ng ating armed forces is heavily land-based, no?
Nga po.
But you expect that slowly, slowly we are going to reconfigure our armed forces to address the external threat. Nangyari lang yan kasi dahil nga masyadong heavy in the recent years, masyadong heavy yung ating internal threat, yung ISO natin. Kaya yung army talaga napupukusan ng pondo, napupukusan ng manpower, lahat-lahat. Pero ngayon magsishift tayo, Your Honor. You expect that to happen.
Salamat, good sponsor. Yung slowly reconfiguring, how slow is slow? Over how many years po?
Yeah, that would depend largely on the ability of the PNP to pick up the slack. Kasi nga, yung mga areas ngayon na kukonsider natin na meron pa rin threat, kung iiwan yan ng armed forces, dapat capable yung PNP to take over para mag-concentrate na yung armed forces doon sa external threat. Yung internal threat ay dapat to be addressed by the PNP. So, depende yan sa development ng PNP, Your Honor.
Of course, good sponsor, I imagine na yung relationship sa pagitan ng dalawang institusyon, ng AFP at PNP, ay mas dynamic pa. Hindi ko naman ma-imagine na yung AFP iintayin yung para isagawa yung o kompletuhin yung AFP Modernization Program at magbuo ng post-Horizon 3 National Defense Strategy ay iintayin muna yung PNP. Baka kailangan hamunin ng DND, AFP, ang DILG, PNP na mag-level up din kasabay ng DND, AFP.
Well, we perfectly agree with you, Your Honor.
Good sponsor.
Dapat ganun talaga. Because by law, according to RA 8551, the insurgency problem or the internal threat should be handled by the Philippine National Police already.
Opo. Opo. So,
By the AFP. So, dapat baguhin natin yung batas na dapat i-transfer ito sa PNP.
opo.
Kasi support lang yung PNP sa insurgency problem natin, sa insurgency operation, anti-insurgency, support lang by law ng 8551. So, maybe i-amend natin yung batas na yan, i-transfer na sa PNP fully.
Opo.
Bigyan rin ng period, na Mr.
Opo.
President. Adjustment period.
Kahit yung ano, 'di ba, yung National Security Council, sinabihan tayo na yung greatest threat na security-wise ay hindi na yung dating insurgency, pero yung mga pressures laban sa atin sa West Philippine Sea at sa ating exclusive economic zone. So kung pwedeng may wish ang DND, AFP, yung slow reconfiguration, within how many years mangyayari yon? At given na nga na mas tinetake on na talaga by law and by operational capacity ng PNP yung dating nakaatang sa balikat ng AFP.
Within the lifespan of Horizon 3, Your Honor, you expect
So until 20
2010, 20, 10 years 10 years from now.
10 years from now, a good sponsor. So 2033.
10 years from now.
2033, good sponsor. Okay. <laughs> So, medyo matagal-tagal pa po ito. Sige po, at least kung alam namin dito sa Senado, alam natin good sponsor. Pwede nating subaybayan at suportahan year on year. Magkakaroon ba ng resistance mula sa Philippine Army sa ganitong shift? Hindi po.
The Philippine Army is a very professional organization, Your Honor, and we expect them to follow orders. If the leadership says that Army, you do these things, then they will follow, Your Honor. Even up to the point of whatever. They're very professional. They can do whatever their leadership instructs them to do.
Salamat kaayo. Good.
Ayon kay De La Rosa, ang kasalukuyang mga batas ay nagsasaad na ang problema sa insurgency, o ang panloob na banta, ay dapat hawakan ng AFP. Itinaas ni De La Rosa ang puntong ito nang ipinunto ni Senador Risa Hontiveros na 70% ng mga tauhan ng militar ng bansa ay naglilingkod sa hukbo katihan, habang 18% at 12% lamang ang nagsisilbi sa hukbong dagat at Air Force. Ayon sa pagkakabanggit, binanggit din ni Hontiveros na nasa 121 billion pesos ang inilaan sa hukbong katihan sa susunod na taon, habang 44.7 billion pesos lamang ang inilaan sa hukbong pandagat at 40.9 billion pesos naman sa Navy. Gayunpaman, sinabi ni De La Rosa na ang hukbong katihan ay nananatiling pinakamalaki sa mga puwersa ng AFP dahil sa mga panloob na banta. Bilang tugon sa tanong ni Hontiveros kung ilang taon bago ang muling pagsasaayos ng mga puwersa, sinabi ni De La Rosa, iyon ay depende sa kakayahan ng PNP na kunin ang ganitong tungkulin. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.